Ayun guys, ready na kami papuntang Kapitan Falls. Ayan, kasama ko si uh, Andy Boy na biyahero. Siyempre, ayan mga kasama ko. Oh. Ayan, malapit lang kasi yun dito sa amin. Kaya pupunta kami ng Kapitan Falls. Guys, ito si Andy. Sa Laguna pa lang, talagang uh, magkasama kami niyan sa pagmamaniho. Kaya yung minamaniho niyang jeep at saka yung minamaniho ko, iisa ang may-ari. Kaya matagal kami niyang nagsama. Hindi nagsama sa isang bubong ha. Nagsama lang kami sa ano sa pamamasada ng uh, Calamba, San Pedro. So ayun guys, nandito kami ngayon sa uh, Kapitan Falls. Ayan, syempre kasama ko si Andy. Eto guys yung papunta doon at uh, walang entrance. Kaya ano pa guys ang inaantay nyo kung puno na dyan. Ayan, subukan natin dito sa Kapitan Falls. Dito po yan sa uh, Calbayog, Malilipot, Albay. Ayan, dito lang yan guys sa Kapitan Falls. Si ano? Ayun guys, yung kita ko niyan digdi sa Kapitan Falls, uh, Calbayog, Albay. Ayan, siyempre, uh, kadako lang sa tuya digdi na nangangararigo sa uh, Kapitan Falls. Ayan, siyempre may tindahan na din dito, oh, di ba? May tindahan dito. Pag nagutom kayo, may tindahan na mabibilhan dito ng inyong mga uh, pangangailangan, ay pangkonsumo. Ayun guys, may tindahan na dito, nakaready na kay uh, J Mini Mart. Ayan, may uh, ano na tayong J Mini Mart dito sa ano, dito sa Kapitan Falls. Ayan oh.
Ayun na. Pay ira, rumayampay bata, duwa daw ang cellphone ta. Sige na, dir diretsyon mo. <laughs> Nga pay. Lukso na.
Ano pa yo?
Ayan, guys, follow nyo Lokotoy T V Vlogs. Ayan, kasama ko rito sa Kapitan Falls. May tao ba doon? Oo. Nakabidyo yan. Nasa ano ka? Nasa Kapitan ka. Ah, ito yung pinagmamalaki ng uh, Calbayog Kapitan Falls. Ayan, guys. Makikita nyo, ang ganda dito. Ah? Ayan. Ayan yung Kapitan Falls. Oh, di ba? At puro rockstone to. Yun nga lang, pag may humulog dyan, galing sa taas, at bumagsak sa ulo mo, wala na. Dead ball. <laughs> So yun guys, kung makikita nyo, ito yung uh, Kapitan Falls. Oh. Medyo malalim yan. Tapos, napakarami doon ano. Ayan. Napakaraming tao dito.
So ayun guys, may kakaibang <laughs> mammals dito. Makikita nyo, ah, naiiba, naiibang <laughs> mammals ng ano. Ayan, yung ah, ating, ah, ano, ayan nga, ayan, hanggang doon, ang daming tao. So, ayan, makikita, napakaganda ng tanawin. Ayan, napakaganda ng tanawin dito. At sobrang ganda ng tanawin. Oh. Oh. Ayan, napakaganda guys. Oh.
Basta pagka nababalik ulit tayo na.
Oh.
Nakapag
Alin na dyan, pambata na yun. Pwede pwede na dito.